Salita ka kung anong gusto mo sabihin dyan.
Hindi.
Okay, ano masasabi mo pag ginagawa natin yan? Anong pakiramdam?
Okay na, malakas.
Malakas?
Lakas ng loob.
Malakas ang loob? Tapos ano pa? Ano natututunan mo?
Marunong magluto, hugas sa pinggan.
O, marunong ka na?
Maglaba.
O, marunong ka na maglaba?
Oo.
Nakapaglaba ka na ba?
Oo. Tagal na yun.
Kailan ka huli naglaba?
Nakaraan.
Nakaraan?
Oo. Okay na. Ikaw, sibuyas naman. Ikaw naman sibuyas.
Ah, sibuyas. Sandali. Ah, sibuyas.
Baka maluluwa ako dyan.
Ah, teka.
Tayo mo ako.
Takpan mo ilong mo, hindi ka maluluha. Takpan mo ilong mo. Takpan mo lang ilong mo. Ha? Okay. Lang ha. Ano yun next? Ikaw bibili ng gulay sa loob. Basta, tuturuan kita. Tuturuan kita. Ando doon lang ako sa gilid. Tapos bibili ka ng gulay.
Oo.
Pechay, tsaka talong.
Oo.
Ha? Yun lang. Ha? Piliin mo yung magandang gulay, ha? Yung magandang, magandang, tawag dito, leaves.
Oo. Oo.
Dahon.
Oo.
Ha?
Pechay.
Pechay. Tsaka talong.
Oo.
Tapos, ampalaya. Ha? Palengke lang muna kami. Hmm? Pamalengke kita. Ikaw bibili ha. Susubukan natin. Ha?
Oo.
Kasi magluluto tayo ng kare.
Kare-kare.
Kare-kare. Oh, putik ang init. Ay. Ginawa na sa akin. Mabilis lang to. Tayo ng palengke. Tapos pa, charge mo na to kay Kuya mamaya pagdating natin.
Oo.
Ha, Lester?
O, sige, sige.
Kasi magsisimba pa tayo mamaya. Oh, init.
Simba.
Init. Magsisimba tayo.
Oo.
Mamaya 4 o'clock. Ano ba siya? Ito, 48 pa, pero 48 pa yung battery. Pero ano na rin natin. Init po. Mabilis lang to. Pagdating natin, gayatin mo kagad yung gulay, ha?
Oo.
Kailangan matuto ang bumili. Marunong ka naman bumili.
Tuturuan kita paano pumili ng gulay. Ito na lang siguro tayo mag-start. Yes! Na walang init. Ang init. Ayun doon. Sarado pa si ate. Teka lang. Sabi ni ate. Ito na lang tayo. Yan. Halika, dali. Tignan ko kung marunong ka pumili ng ano. Yan, gulay. Pechay. Tignan mo kung paano pumili ng gulay na maganda.
Ito na lang. Hindi,
Ayun, tignan mo nga kung ano yung magandang leaves. Tuturuan kita.
ito.
Tignan mo maigi. Oh. Oh, yan.
Pwede na to?
Oh, sige. Ilan yan? Tatlo.
O.
Magkano po ito? Oh, tatlo niyan.
Ito.
Oo.
Ha?
Sige. Oh, lagay mo doon kay ate. Tuturuan ko lang po.
30.
Ah, tapos isang ampalaya.
Ang palaya.
Oo, malaki na.
Isa lang o tatlo?
Isa lang. Tapos talong.
Talong. Ilan?
Dalawa lang. Magkakare-kare po kami. Tapos, sitaw.
Ikaw.
Isang tali. Magkano isang tali nyo? 10. O, isa ganyan lang. Okay na yan. Okay. Kano po lahat? Apo. 90 lang po lahat yan? Okay.
Bili no, 35 na lang.
Pero mag-workout pa rin ako. Nangihina ako. Puro carbo yung kinain natin sa kahit na may gulay. Buhay mo na yung sitaw,
Oh.
talong, pechay.
Talong. Diyan.
Ang hiwa ng sita, ang hiwa ng talong, anong tsura?
Talong.
Pagkare-kare. Anong hiwa ng talong?
Square.
Square ba? O pahaba?
Ba.
Ha?
Oo.
Pakuluan muna natin yan sa apoy. Yan po, lugar namin dito. Maraming puno. No?
Mm.
Daming puno.
Nice.
Lapit po kami dyan. Mary.
Gamitin ha.
Sama pa. Ah, magsisimba siya sa umaga. Kami ay hapon. O, umpisa mo na. Kuya. Siya paghihiwain ko, paglulutuin ko. Kaya siya na yung pinagluluto ko, pinaggagayat ko. Kasi po, kailangan meron siyang gawin. Bakit? Kasi pag naboboring po yan, ay, tatantrum yan. Bigla-bigla sumisigaw. Kaya nga mayroon kami schedule for MRI. Kasi titignan kung bakit ano yung kumukulit-kulit sa utak niya. Kasi autism, dati po, na-diagnose po siya na may autism, kaya nag-undergo siya ng EEG tsaka BAER. Ngayon naman, sabi ng ano niya, psychiatrist niya, tsaka sa neuro na i-test sa MRI. Buti na lang po, nakakuha kami ng MRI na libre. 14,000 sa public hospital and under na Malasakit. Tsaka PWD na kasi siya. Matik na pala yun, ano? Pero buti na lang, may mga tayong gobyerno. Anyway, Lester!
Oo.
Kasi gusto ko mag-exercise ng mga 30 minutes bago ko siya i-assist magluto. Parang gusto ko naman mamaya dinner gagawin namin, maghahardinera kami, embutido. So, pupunta kami palengke.
Na?
Mamaya punta tayo ng palengke pagtapos natin magsimba.
Oo.
Bibili tayo ng dahon ng saging, tapos gagawa tayo ng embutido hardinera.
Oo.
Try natin yung chicken breast. Embutido chicken, hindi pork.
Oo.
Ha? Para maiba naman. Ha?
Oo.
Magagayat ka na.
Oo.
Sige na. Kuha ka na ng ano mo. Maliligo ka muna? O, mamaya na.
Wala pa.
O, wala pa daw. Sige na. Maganda ang lights ng available light, no? Yung hindi na ako magre-ring light. Minsan mas maganda yung available light eh. Natural yung ilaw. Tsaka parang mas malinaw. <laughs> Magluluto na si Bunso. Ay, maganda. Dati nung buhay pa nanay ko. Kaya tagalit yun pag inuutosan ko lagi kapatid ko. Ngayon, Nay, sorry to say, pero kinakailangan natin siyang turuan para maging independent. Dahil ako'y pagtanda ko, eh kahit papaano matuto na siya marunong magluto, ganon. Yun, mag-workout lang muna ako. 30 minutes. Ano una mong hiwain?
Talong.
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 Sige na.
Paano cut niyan?
Ano, pahaba.
Pahaba.
Kalahati.
Oo. Cut into four. Tapos, pag-iwalay mo talong, sitaw, pechay.
Oh, yun lang.
Oo. Nanakit sa katawan ko.
Tama na ba itong pechay?
Ha?
Tama na pechay? Dami. Kakas.
Yes. I-ano mo dalawa. Dalawa.
Dalawa?
Oo. Dalawa. Magtira ka kasi baka magpaksiw tayo.
Oo.
Gagawa pa rin tayo. Mamaya huhugasan mo yan, ha?
Oo.
Tapos yung sitaw. Yung ampalaya, huwag mong gagalawin.
Oo.
Kasi para bukas naman yan.
Oo.
Mas maganda maraming gulay. Kailangan mo na maraming gulay.
Kaya nga.
Kasi puro tayo carbo kahapon.
Oo.
Ba na spaghetti, pizza, di ba?
Tsaka pizza.
Pero may salad.
Oo.
May salad pa dyan, di ba? Ng vegetable.
Oo.
O, sige na. Ito, magkapare-pareho ng laki ha, ng haba ha.
Oo.
Para sasama ko sa pagsundo.
Yan, tapos na.
Ha?
Oo, tama na yan. Oo.
Ano yung next?
Next.
Oh.
Baboy.
Baboy na?
Baboy na kare-kare.
Tingin nga.
Oo.
Yan. Next natin, yung, tawag dito?
Peanuts.
Hindi. Garlic. Kuha ng garlic doon sa kusina.
Okay.
Bakit maano ba? Oo. Oh, matalas nga eh. Ganyan mo lang. Tapos tanggalin mo lang yung balat. Oh. Saka mo tanggalin yung balat. Dali. Oh, sige, sige. Sibuyas ako na!
Oo.
Ano to? Tapos yung mga, ano mo, mga basura, ito mo ilagay. Tapon mo mamaya sa basura. Mga basura mo, ha?
Sige.
Para yun. Kaya lagyan mo. 30 minutes lang, kailangan ko maggalaw-galaw katawan ko. Salita ka kung ano gusto mong sabihin dyan.
Sige.
Ano masasabi mo pag ginagawa natin yan? Ano pakiramdam?
Okay na, malakas.
Malakas?
Lakas ng loob.
Malakas sa loob? Tapos ano pa? Ano natututunan mo?
Marunong magluto, hugas sa pinggan,
O, marunong ka na?
maglaba.
O, marunong ka na maglaba?
Oo.
Nakapaglaba?
Ayun.
Kailan ka huli naglaba?
Nakaraan.
Nakaraan?
Oo. Okay na. Ikaw, sibuyas naman. Ikaw naman sibuyas.
Ah, si Kuya, sandali. Ah, Kuya.
Baka maluluwa ko dyan. Kaya mo ako.
Takpan mo ilong mo, hindi ka maluluha. Takpan mo ilong mo, takpan mo lang ilong mo. Yan.
Baka mata ko yun, ha?
Tapos nito, hugasan mo yung pechay. Mahugas maigi.
Yung mata ko, alalahanin, ha?
Ha?
Yung mata ko.
Hindi yan. Yan. O, ngayon, anong gagawin mo dyan sa mga kalat?
Basura.
O, ilagay mo dito sa basura at itapon mo sa basurahan. Pag nalinis na yan, ano susunod mong gawin?
Ano susunod mo gagawin?
Yung karneng baboy.
Ay, baboy, papakuluan muna natin bago natin iprito, ha?
Oo. Oo.
Para malambot.
Oo.
Tapos, anong gagawin mo sa gulay?
Lagi sabaw.
Hindi.
Oo.
Anong gagawin bago lutuin?
Hugasan.
Very good. O, tanggalin mo na, wala na yung amoy ng sibuyas. Sige. Tapos hugasan natin. Yung gulay. Mamaya mo na galawin yung baboy at yung papan natin. Hugasan mo yung gulay dyan, ha?
Oo.
Hugasan mo maigi yung gulay. Lalo na yung dahon.
Oo. Doon.
Opo. Okay.
Na?
Yung pechay, hugasan mo maigi. Lagay mo doon.
Pwede lang.
Pechay, hugasan mo maigi. Isa-isahin mo. Lagay mo. Yan. Isa-isa. Lagay mo doon. Lagay mo doon. Yan. Para madali. Anong pakiramdam pag may natututunan kang luto?
Nawala.
Ha?
Nawala.
Anong nawala?
Nawala yung manot ko.
Ah, nawawala yung ano sa utak mo?
Oo.
O, di ba? Ibig sabihin, nagbo-bored ka lang.
Oo.
Kaya dapat lagi ka may
May gagawin.
gagawin. Very good. Na-enjoy mo naman.
Oo.
Ito mo na yung natin, steam mo na yan. Ano? Hindi naman ba masama loob mo pag inuutosan kita?
Hindi. Okay na.
Okay lang?
Ikaw okay na.
Okay lang.
Oo. Dito sa okay.
Ah, very good. Thank you. Mamaya magsisimba tayo, ha?
Diba?
Oo. Paalala mo, bibili tayo ng dahon ng saging.
Ang saging. Ito sa saging.
Dahon. Eh, puso na tayo ng saging mo. Nakalimutan mo nga pala yung ito, boy.
Oo.
Ito.
May dapat maglalog siguro.
O, sige ako na magulog. Laka mo yan. Tama na ba? Yan, yan. Yan, yan. O, yan mo nakapunta. Yan, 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 yan. Para makita ka.
Na?
Ito pa. Ito, dito, ito, dito, yan. Gagawin mo dyan, spin mo para, ganyan o. Para mag-ring.
Baka bilisan mo. Mamaya, susundo ka kay ate, di ba?
Hmm.
Ang laki naman nito, kuya. Iwain mo pa ito na maliit. Sige, bahala kayo. Gusto niyo ganyan kalaki. Nag-workout talaga ako. Gusto ko talaga pagpawisan. Hirap na hindi pinagpapawisan. Hinihina. Hinihina ako. Gusto ko magsayaw. Hindi ko pa kabisado. Magmamarkings lang muna ako ng gusto kong steps. Kasi ito, mamaya.
Oo.
Okay na yan. Sorry. Okay na, nabang ako na magpapakulo nito.
Okay, ikaw mo pakulo.
Yes. Papakulo mo natin. Ito, hiwain mo na. Ha?
Oo.
Tulungan kita. Tuturo ko sa paano mo hihiwain na. Ito, ilalaga natin.
Oo.
Okay, lagay ko siya. Halika dito. Dali mo ito doon. Hiwain mo. Ang paghiwa niyan. Oh. Okay. Ganyan lang. Hugasan mo na lang to. Ang nipis nga pala talaga, oh. Pwede maputol. Nabili namin sa online, ang nipis. Isip.
Ang ano? Ang lambot na.
Ang lambot, pwede maputol. Doon na lang tayo sa rope.
Matigas yung ano.
Ito, hugasan mo to mamaya, ha?
Matigas yung
Ito lang kukunin mo. Yung mga blossom, wag na.
Oo.
Lagyan mo siya ng mantika.
Kunti lang o marami?
Marami.
Marami.
Ngayon pala, kaya papawisan na ako. Tinitira pa pala. Kunin mo yung talong. Hawakan mo to. Hawakan mo itong itong ganyan. Tapos ilagay mo dyan. Dito. Dahan-dahan, huwag mo ihahagis.
Ano gagawin?
Sige lang, lagay mo. Huwag mo ihahagis, ha? Ayan. Pag alam mo brown na, lalagay mo dito.
Oo.
Kunin mo to.
Oo.
Ayan.
Pagka, ano na, babalik-balik rin mo lang.
Ah.
Kuha mo?
Oo. Dito?
Dito. Kasi, ihiwalay natin yung ganyan na pagbaliktad, kuya. Ganyan, ha?
Ah, sige.
Ganyan. Kung matatakot.
Dito dyan, lagay ko na dyan.
Ha?
Ito na dito, baka ano.
Sige. Balik-balik rin mo. Yan. Ah, huwag mo hawakan yan. Huwag ang pot holder. Baka mapasok ka.
Oo.
Ayun yung pot holder mo. Ayan, next mo. Itong mixture ng...
Peanut butter sa kare-kare mix.
Hindi, wala pang peanut butter yan. Kare-kare mix. Ayan. Peanut butter.
Oo.
Ito.
Peanut butter.
Kasi ilagay mo yung baboy.
Oo.
Ayan o, ilagay mo yung katabi ng baboy. Yung baboy, katabi mo.
Ah, sige.
Dahan-dahan mo para mapakuluan natin ito. Dali, pakuluan mo na dyan. Takpan mo na. Ayan. Yon.
Mm.
Okay, ba luto mo?
Oo.
Ngayon, ang gagawin mo, ilalagay mo yung mga gulay dyan sa gilid.
Oo.
Ganito, ha? Ganito paglagay, ha? Sa gilid.
Needed.
Ang sitaw.
Kare-kare. Ikaw.
Okay, sige nga, go. Kailangan pantay-pantay sila. Very good. Next. Ano yung next natin?
Puso ng saging.
Puso na saging kagad. Gusto mo? Yan. Pagtikit-tikitin mo, ha?
Oo.
Okay, ganito. Ang puso ng saging, ilalagay mo siya ng ganyan dito.
Oo.
Okay. Ikaw naman. Palibutan mo lang siya sa gilid.
Ayusin maigi. Kinakailangan makita natin naka-organize yan. Oo. Ginagawa ng isa din. Ito, dito yung talong. Ayan, ginawa niya na yan kanina.
Lahat ng parts sa bati.
No, ito pa oh. Hindi pa nalagay. Ayan. Ayan, gagawa na po kami ng thumbnail. Nalaglag. Ay! Tapon po. Okay. O, sige, ako na maghahawak. Ayan, nakaganon. Nakaganon ka, gano'n. Nakaganon ka. Tingin ka na na. Yan, ready? Go! Tingin dito sa ating dyan. <laughs> Malinaw na ba?
Oo, malinaw yan talaga.
Ba't parang malabo sa
Hindi nga, malabo mata mo kaya.
Alright. Okay na ba yan?
Oo.
Share natin.
Katoliko ay gumagawa sa mga lugar na umiikot sa ating parokya tungo sa pagbabalik loob, pagpapatawad, pag-ibig, at hamon na.